Sa aming buhay na tigil ng hatid, ang dulot mo'y tuwa, Birhen matangkilik. Alay mo'y liwanag na sakdal higit, luwalhati ng sa amin ay iyong hatid. Mabuhay ka, sanggol na banal, Viva la Niña Maria mahal. Pagpalain mo sambayanan. Iyong naging mapagmahal, pinagkatiwala aming buhay. Malinis-linisan, dumudulog na kami ay pakinggan. Mabuhay ka, sanggol na banal, Viva la Niña Maria mahal. Ipagpunikan, ipagdangal, pagpalain mo sambayanan. Idawat ang iyong pagpapala, pamuin sa hirap dusa, kami anak mo sa San Antonio, sa tuwin ay magmamahal sa'yo. Mabuhay ka, sanggol na banal, Viva la Niña Maria mahal. Ipagpunikan, ipagdangal, pagpalain mo sambayanan. Viva la Niña Maria de San Antonio.
Sa Panginoon ay simula ng karunungan, ang kanyang kapurihan ay manatili magpakailanman. Purihin ang Panginoon, siya'y ating pasalamatan sa pagsasama at pagtitipon ng kanyang mga anak. Pagmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Ang kanyang kapurihan ay manatili magpakailanman.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, ngayong araw na ito ay ating first day sa ating pagnonobena sa ating Batang Maria or La Nina. Ating ipagdasal na sana mga personal nating mga kahilingan, pagdasal natin sa ating mahal na ina na magpatuloy siya sa pagdasal sa atin para sa ating kaligtasan. Kaya mga kapatid, aminin natin ating mga kasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos
at sa inyong mga kapatid, lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang.
na
Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo.
Ama naming makapangyarihan, ginagawa mong kami magkaisa ng kalooban. Ipagkaloob mong ang iyong mga utos ay aming mahalin, ang iyong mga pangako ay hangarin naming tanggapin, upang sa anumang pagbabago sa paligid namin, manatiling matatag ang aming loobin sa tunay na kasiyahang matatagpuan sa iyong piling, sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen. Uupo po ang lahat.
Ang salita ng Diyos mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, sapagkat sinugo ako ni Kristo, hindi upang magbinyag, kundi upang mangaral ng mabuting balita. Ipinangaral ko nga ito, ngunit hindi sa pamamagitan ng pananalitang batay sa karunungan ng sanlibutan, upang sa gayoy hindi mawala ng kabuluhan ang kamatayan ni Kristo sa krus. Sa mga napapahamak, ang aral tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan. Ngunit sa atin na mga iniligtas, ito'y kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat nasusulat, sisirain ko ang karunungan ng marurunong at pawawalang kabuluhan ang katalinuhan ng matatalino. Ano ang kabuluhan ngayon ng marurunong, ng mga eskriba, ng mahuhusay na debatista sa daigdig na ito? Ipinakikilala ng Diyos na ang karunungan ng sanlibutang ito ay kamangmangan. Sapagkat ayon sa karunungan ng Diyos, hindi niya itinutulot na siya'y makilala ng Diyos sa pamamagitan ng karunungan ng sanlibutang ito. Sa halip, minarapat niya ang mga nananalig sa Kanya'y iligtas sa pamamagitan ng mabuting balita na ating ipinangangaral, ngunit ipinalalagay naman ng sanlibutan na isang kahangalan. Ang mga Hudyo'y humihingi ng kababalaghan bilang katunayan. Karunungan naman ang hinahanap ng mga Griego. Ngunit ipinangangaral namin si Kristong ipinako sa krus, isang katitisuran sa mga Hudyo at kahangalan para sa mga Hentil. Subalit ang tinawag ng Diyos, maging Hudyo at Griego, si Kristo ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Sapagkat ang inaakala nilang kahangalan ng Diyos